Dahil sa mga tao sa nakapaligid sa kanya, lungkot na lungkot siya. Sa dami ng pinagdaanan niya noon bago siya makilala, ang daming mga basher, ang daming ayaw sa kanya. Ngayon, people love Anne Curtis the way she is. At nakita nila ang golden heart ni Anne Curtis. Mabait si Anne Curtis according to the tarot. Dahil sa kagustuhan niya talagang ilabas ang kanyang uh, feeling through singing. Oh, minahal siya ng tao at yun siya ngayon. Aiming, baka po magkaroon ulit ng coming na isa pang baby. Sa akin na kailangan mong i-check ang iyong health. Huwag masyadong pakaano, pakatiwala. Maaaring may dumating sa iyong kalusugan na uh, kailangan mong mag-bed rest talaga. There's another energy na dumarating dito na pakaingatan. Isang babae na mapusok na mai in love sa iyong my loves. Pero yun ay coming. Ang daming darating sa iyong project, mostly sa mga beauty product. So magkakaroon ka rin ng isang pelikula at saka maraming endorsement of beauty product. Sa pelikula naman, isang, hindi ko alam kung ano to, parang abroad. Good for you, Anne Curtis. Hindi ka mawawala sa linya ng showbiz. You are born to be entertainer. Hello, hello po again and again. Nandito na naman po ang inyong Madam Windra para magbasa ulit ng panibagong isang magandang magandang bituin na nagniningning. Ayan po. Dito po tayo ngayon kay Ann Ojales Curtis Smith. So when we say Curtis, ayan, unang nagbang ay ang pangalan ni Anne Curtis. Siyempre, Smith kasi nagkaroon na siya ng asawang hobby-hobby na napaka-hockey naman. Ako, nakakakilig. Ayan. Anne Curtis, eto na po. Again, ito ay isang katuwaan lamang. Ngayon, kapag tumama, ay di mas good. Kung sakaling may pangit, medyo dispose. So, sana magustuhan mo ito, Ann, at wala tayong pikunan. Ito po. Point. Ayan. Wow, the pool. Sa ngayon talagang malungkot nga talaga pala si Anne Curtis, not only because may personal siyang dinaramdam, maybe meron siyang uh, gustong gawin na hindi niya magawa sa ngayon. Pero dahil sa mga tao sa nakapaligid sa kanya, lungkot na lungkot siya at talagang apektado siya. Because maybe, alam naman natin, di ba, nagkaroon ng problem ang Showtime. Kung mapapansin nyo nga, yung um, cards dati ni, ni Vice Ganda, nandun na mayroong isang taong gustong mag, magbigay ng problema kay Vice Ganda. So ngayon, ayan, lumabas na yon. Kung maiisip niyo yun ngayon, nandito naman Si Anne Curtis is feeling full kasi para siyang ano, aligaga siya. Saan ba tama ang mali ang mga ginawa ng mga taga Showtime? Gusto niya magsalita na walang mali pero sino makikinig? Siyempre, lahat ng tao nakikinig pero siyempre yung mga basher especially, idadawit naman siya. So eto, the Fool, talagang problemado siya. Not only the personal attention niya sa kanyang mga dreams, but because of the people surrounded na malapit sa kanya ay apektado at talaga namang family na ang tingin nila. Oops. Happy family kayo. So, ngayon, et, this is the time kung saan si Anne Curtis ay nagbibigay ngayon ng oras sa kanyang pamilya na talaga namang yun ang talaga ang kanyang love of my life. Kumbaga, bukod sa pag-aartista, yun na talaga ang kanyang pinaka-importante. At lahat naman ng artista, ganun, importante ang pamilya. Ngayon, ang panahon kung uh, itong mga sinasabayan niya, instead na ma-depress siya, instead na malungkot siya, ang ginagawa niya ay binibigyan niya ngayon yung mga uh, oras niya, bawat minuto niya sa family na talaga namang nagkulang din naman ng oras ng mga panahon. Busy-busy siya. May, ngayon, may mga busy schedule pa rin siya, pero he may, uh, she makes sure na talaga ngayon ang time niya is sa kanyang family. Wow! Mm-hmm. Anne Curtis is Anne Curtis already. Sa dami ng pinagdaanan niya noon bago siya makilala, ang daming mga basher, ang daming ayaw sa kanya. Ngayon, people love Anne Curtis the way she is. Even kahit sinasabi pa natin, Ann, ano to ha, tarot lang to. Even sinasabi natin na para siyang sintonado daw na alam naman natin na ang dami nagbabash sa kanyang boses. Ay, yung mga paganyan-ganyan niya. Eh, ngayon, love na love naman siya ng kanyang mga Hmm, fan. Mga fan, medyo ano rin eh, no? Kabog-kabog din eh, no? Noon, hmm, nung medyo struggle pa si Anne Curtis sa kanyang pag-aartista, konting, ah, sintonado yan. Ah, boses palaka yan. Pero nung nakita nilang, aba, improving ang kagandahan, kumakabog-kabog. Tapos nagiging comedy ang dating sa mga tao. At nakita nila ang golden heart ni Anne Curtis. Mabait si Anne Curtis according to the tarot. Hindi ko pa naman siya kasi nakikita at actually hindi ko pa rin siya naka, nakaka-get together. Nakita ko siya in one time pero ang layo. So bilang Madam Windra, kailangan naman makipagbugbugan ako para lumapit sa kanya to know uh, Anne Curtis better. Nahiya naman siyempre ako. So Yung golden heart niya naglabas. Yung bang tinanggap niya, eh, sintunado ako, eh, pero gusto kong kumanta. I can do it. At ang dami niyang na open-minded doon na kahit sintunado ka, basta ikaw ay mahilig kumanta, basta kaya mong panindigan ang iyong pagiging sintunado at tanggap mo ah, sa iyong sarili na hanggang doon ka lang. Marami siyang na ano, na-impluwensyahan, kaya nga kahit sintunado eh, kumakanta na ngayon eh. Dahil sa impluwensya ni Anne Curtis. Kasi tingnan nyo ngayon siya, dahil sa kagustuhan niya talagang ilabas ang kanyang uh, feeling through singing. Oh, minahal siya ng tao at yun siya ngayon. Kaya fighter, good fighter and uh, good provider of positive energy si Anne Curtis. Ayan. Wow! Aiming, baka po magkaroon ulit ng coming na isa pang baby. Um, hmm, hindi natin alam yan. For the future, may isa pang parating na baby. Tak, tak. <laughs> Ayan, ang sarap naman. Ayan. Ay, Anne Curtis, you better um, check i-check mo ang, as, ang, ang sikmura mo. Bakit ganon? Puro ang mga artista karamihan sikmura. Siguro dahil pag may taping kayo or may something na work, nakakalimutan yung maging kumain ng, ng maayos. Or kapag kumain naman kayo, sobra naman. Iba-iba. Kumbaga sa ano, um, siguro to sa mga cholesterol or something. So basta kinakailangan mong i-check ang iyong health. Huwag masyadong pakaano, pakatiwala. Maaaring may dumating sa iyong kalusugan na uh, kinakailangan mong mag-bed rest talaga. So ingat sa health. Wow. About the uh, love of your life, ang dami niyang plano. You are not just planning uh, because uh, nandyan ka pa. Ang plano niya is kapag wala na sa pag-aartista. So, may mga problema sa pag-ibig pero lahat yan ay malalampasan. May mga misunderstanding because of time frame and because of the attention. Lahat yan ay malalampasan. There's another energy na dumarating dito na pakaingatan. Isang babae na mapusok na mai in love sa iyong my loves. Pero yun ay coming. So, nasa sa inyo yon kung i-entertainin ng asawa mo or what. Wow! Ang daming darating sa iyong project, mostly sa mga beauty product. So magkakaroon ka rin ng isang pelikula at saka maraming endorsement of beauty product. Sa pelikula naman, isang, hindi ko alam kung ano to, parang abroad. So kung ano yun ay hindi ko alam. Basta abroad yun. Mm. Don't you worry kung ano man ang kinakasalim, uh, masalimuot na pinagdadaanan ngayon ng Showtime. Every, Malalampasan. Vice Ganda pa at kayo pa. Ayan o, malalampasan. Uh, by this time nga lang, kinakailangan na ng masidhing pag-iingat kasi may isang tao talaga na on your own yard ang parang, hindi ko alam, pero gustong uh, i-rule, i-rule ang mga sitwasyon ng Showtime. Sa'yo lumabas yun. Hindi lumabas kay Vhong Navarro yata. Ah, you are born to be emperor. Pa, isa kang um, sa depression na pinagdaanan mo noon, noon, bago ka pa nag-i-start. Yun naman ang nagbigay ng lakas ng loob sa'yo para kuhanin ang puso ng masa. Ayan ka. Oh. Lalo kang bigyan ng problema, ba, lalo kang bigyan ng mga disappointment, lalo ka namang tumatayo. So you are empress or emperor. Wow! There's another, uh, ano to ha, hindi ko alam kung condominium, bahay, or farm, or vacation, vacation house. Mayroon kang ma-achieve, mabibili. Quietly ka lang, quiet ka lang kasi alam mo naman ng mga tao, pero ito, mabibili ito. May gustong sumira ng pagsasama, so kinakailangan kung ano man yan tungkol sa iyong love life, kung ano man ang, ang tensyon, pag-usapan na lang at huwag nang i-expose into media kasi lalong lalala pag na-expose sa media. Mm. Malungkot yun kaya medyo lumungkot po ako. Ayan, hindi naman po pwedeng ang lungkot ng tarot, ang saya-saya ko. I don't know sa mga taong gano'n na nag-expect ng masayang pagtatarot. Samantalang, ang lungkot naman ng tarot, hindi ba? Mm, wow! Good for you, Anne Curtis. Hindi ka mawawala sa linya ng showbiz. You are born to be entertainer. Ayan. Ang sayo lang is masyado kang emosyonal. Uh, masyadong mababa ang iyong luha. Masyadong mababa ang iyong, uh, kumbaga sa ano yung maawain na almost iyakin. So, yun lang ang i-improve mo kasi doon ka babanatan ng mga, ng mga basher mo. Ay, hindi ko alam kung sino to, pero may edad na to. Pag-ingatin, baka ma-hospital because of health problem and stroke. Ayan, kagaya niyan, ganito ang binabasa, alam mag, masaya ako, 'di ba? Kailangan syempre. Ay, ganon. Uh, don't expect na masaya ang pagtatarot. Mahirap po ang magtarot. So, kapag nakakita kayo ng emosyon na malungkot sa pagtatarot, totoo po ang nagtatarot sa harapan ninyo. Once na ang emosyon na nagtatarot ay sumabay sa tarot, totoo po siyang manghuhula. Ito po, oh. Malungkot po yan. So, Anne Curtis, kung sino man yan, you better uh, uh, get ready kasi pagkakagastusan.
Ang iyong mga plano ay coming na. May mga nauudlot-udlot lang dahil sa mga paligid mo ay ang daming distraction. Kagaya ng pinagtat uh, nagwo-work ka sa Showtime, may biglang nagkaroon ng distraction. Nagkaroon ka ng movie, medyo nagkaroon ng delay, mga ganon. Pero lahat yun, ayan oh, is kinocompact mo lang, inaayos mo lang. And then, mm, new house. Hindi ko alam kung saan yan. Malayo ba yan? Malapit? Walang sinabi. Basta new house. Wow! Anne Curtis, ang ibig sabihin, ito ay past life mo. So, your past life is just a simple entertainer and gusto mo talagang magpasaya and you have also a possess of power, which is interaction sa tao. Parang kaya mong mag, mag, magkuha ng attention ng mga tao. That is your power. Okay? Lumalabas dito ang past. Oh, you are also having a difficulties in some of your papers. Medyo pakiayos mo, i- i- tingnan-tingnan mo kasi baka sa papers mo to, I don't know kung anong problema sa papeles mo about yourself, about maari mga birth certificate or sa mga lupa. Basta papeles ito na problema na kailangan bigyan ng pansin agad-agad. Yun. O parang mga payment yan or something, ganyan. Wow. You are moving forward even sa iyong kapatid. Masyado kang um, close family ties ang dating sa'yo. Your family is your family. Which tama naman yon. Kaya lang talagang iba ang iyong pagmamahal, lalong-lalo na sa iyong kapatid. Ang kapatid sa'yo ay talagang napaka-precious. Ang iyong asawa, ang iyong pamilya ay napaka-precious sa'yo. Ang kailangan mo lang talaga sa ngayon is mag-sit back ka, mag-relax habang may mga problema na maayos naman yan. Huwag mo nang masyadong pag-iisipin yung tungkol sa nangyari ngayon na, na chaos sa iyong sa show, pati na sina Vice Ganda, hindi na kasi nakalagay dito na maayos. Magiging ma, ano lang, ma, ma-issue, pero magiging maayos at babalik at babalik ang sigla ninyo. At hindi kayo pwedeng itsapirahin ng mundo because already known na kayo. Ayan. Sa'yo lumalabas, siguro masyado ka talagang affected. Day, ang ganda-ganda mo. Ang daming plano na nandyan na. Tuloy-tuloy na lang. About your kiddie, kiddie kiddo, huwag kang mamroblema kasi nasa bright future siya sa ngayon. Ingatan mo lamang siya sa emotional impact. Huwag mo nang panoorin ang kung ano-anong mga mga negative sa tabloids or something. Basta uh, focus lang kasi uh, emotional siya. Mm.
Wow! Your dream will all come true. Unti-unti. Hintayin lang, huwag mainip, be patient. Tapos na ang mga kadramahan ng mga nakaraan mong buhay, yung waiting ka, yung hindi ka pinapansin, yung almost against all odds sa mga basher, tapos na yon. Ngayon, tanggap na tanggap ka ng lipunan. Huwag na huwag ka lang papasok sa politika kasi may mag engage sa'yo in politics. Bye-bye! Tapos na ang ating pagtatarot about Anne Curtis. Maraming maraming salamat po. Sana magustuhan po ninyo. Then, another like, subscribe, follow sa aming YouTube channel, Windra Fortune, at sa aming Reels, F B Reels. Kung sakali man pong malungkot ang aking pagtatarot, nakikita sa expression ng aking mukha. Dahil yun ang laman ng tarot. At kung sakaling masaya naman po ang tarot, then makikita nyo ang liwanag sa aking mukha. Dahil kami po ay tunay na nagsasabi at nagbabasa ng tarot. Bye-bye! Love you!